Hi guys, ayan yung mga team bugsik sa guys.
Eh,
Naglaglag sila lambat guys.
kami team bugsik.
Mga team bugsik guys. Ayan, si Bay Romeo kag si Bay Dodong Otog.
Kami po team bugsik, team ano kami, Taluyo team.
<laughs> Nag-arya sila kon guys ng lambat guys. Si team bugsik guys. Uy, bangka nila, mga rumbo na natin. Eh! Isang A muna team bugsik. Ay, ano, bangga na tayo ga. Oh my goodness. Sabi ko na nga eh. Nirumbo mo na rin kasi yan. Tapos nakatingin si kuya.
Ay, ala ka sa Agos.
Nakatingin siya oh. Sabi niya, mabong-bong.